Hindi naman talaga biro ang magmahal. Lalo na kung yung minamahal mo ay bulag at bingi. Bulag na hindi nakikita ang pagmamahal mo. Bulag sa lahat ng mga kaya mong gawin para sa kanya. Bingi, bingi na hindi man lang naririnig ang mga sinasabi ng puso mo. Bingi na hindi man lang naririnig ang katotohanan na nariyan ka sa lahat ng pagkakataon para sa kanya.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share, I promise you I'll always be there. I'll love you always, through the highs and the lows.